Pahimas naman ng ibon mo.
Ang babae naman, kinakain muna ang laman bago lumabas ang sabaw.
Lahat na lang talaga ng gwapo. Puro bakla. Bakit kaya?
Hindi naman siguro lahat. Bakit naman ako hindi bakla?
Bakit? Sino bang nagsabing gwapo ka?
Pa, sinuntok ko yung kaklase ko eh.
Oh, bakit mo na sinuntok?
Kasi sinabihan ko yung pogi eh.
Oh, sinabihan na ng pala pogi.
Sinungaling siya eh.
Pa, ano po ba yung nasa pagitan ng mga hita ni Mama?
Ha? Yun ba? Yun yung pintuan papunta sa langit, anak.
Wow.
Eh, ano naman po yung nasa pagitan ng mga hita mo, Papa?
Yun naman yung susi papunta sa pinto ng langit, anak.
Ganun po ba? Siguro po, dapat po palitan mo na yung lock, Papa.
Bakit mo naman nasabi yun, anak?
Kasi po, si Ninong may duplicate ng susi.
Oh no.
Nakita ko, binubuksan niya yung pinto ni Mama.
Boss, magkano po buko?
40.
Isa po. Pwede po bang magtanong?
Sige.
Ano po ba ang pagkakaiba ng buko sa babae?
Ah, ang pagkakaiba ng buko sa babae. Ang buko, inilalabas muna ang sabaw bago kainin ang laman. Ang babae naman, kinakain muna ang laman bago lumabas ang sabaw.
Kuya, pahimas naman ng ibon mo. Mukhang bagong gupit ah.
Sa panahon ngayon, panty na lang talaga yung bumababa.
Ate, bakit mas mabilis pumuti yung buhok sa itaas kaysa sa ibaba?
Oh no!
Eh kasi sa itaas, puro problema. Eh sa ibaba, puro ligaya.
Ex, hapit namang Pasko. Unsa man, pabuto ta?
Bagong ligo ang asawa ko ngayon ah.
Naku babe, hindi ako pwede ngayon. May appointment ako bukas sa OB ko. Nakakahiya naman pag may nakita siya sa loob.
Ganun ba? Eh sa dentist may appointment ka?
Kung niloko ka ng gwapo, okay lang yun. Kasi mas masakit kung ang nanloko sa'yo, pangit.
Dami kong problema. Hindi ka ba hihingi?
Kapag meron akong gustong bilhin, pinaghihirapan ko yon. Kapag meron akong gustong kainin, tinitikman ko yon. Kaya ikaw, ingat ka sa akin.
Ah, kuya, kuya, ano po ba password dito? Makikunik po sana ako.
Love kita.
Talaga?
Oo, bakit?
Kasi, mahal din kita.
Ha? Yun yung password.
Ay. Ah, ganun ba? Puro ba big letter?